Ay, napakasaklap naman ng nangyari sa rally ng PDP Laban sa may Pasig. Nagmotorcade yung mga kandidato. Pero ang sigaw, BBM. Ano ba nangyayari sa mundo? Konting respeto naman na kapag nagrally ang PDP Laban, kahit labag sa kalooban, isigaw nyo ang kanilang pangalan. Huwag naman yung BBM, pangulo na yun eh. Masyado nyo sinasaktan yung mga PDP Laban. Eh, nagmumukha tuloy wala <laughs> nang maboboto sa kanila niyan. Oh, ano yan, karma? Dahil sa kanilang kasinungalingan at fake news, igaganti nyo? Hindi nyo na iboboto, hindi nyo pa isisigaw ang pangalan. Kawawa naman. Ay, magkaroon naman kayo ng konting simpatiya sa mga talunan. Di ba? Kaya, pakiusap ko lang sa mga loyalista dyan. Huwag nyo naman sagarin ang pampapahiya sa PDP Laban. Kahit mga hayop yan, may pakiramdam pa rin. Tulad nung kanilang poon na nakakulong na. Okay? Pakiusap lang. Tangina ng buhay yan.